Shout out mga guys, mga kabindors. Ito, binalikan natin ang ating project upang magawa na ng abuhan yung kalan ba nila, saingan. Ito ay nagawa na natin at nagsasaing na si Chris, mga kabindors. Ayan. Sa ganitong naitutulong natin ay masaya na tayo kahit na kunting pagtulong lang ay masaya na tayo. Magawa natin ang kahit papano na pagtulong, mga kabindors, upang maging maganda ang kanilang tirahan at ano. Yan, shout out po sa aking mga sumusuport sa aking munting channel, mga viewer. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay nitong aking vlog. Napakalaking tulong na po ang inyong panonood at hindi pag-i-skip ng ads, mga kabindors. Ayan sila mga kabindors ay karapat-dapat talaga na ating matulungan, malingap natin ng kahit ganitong pamamaraan lang kasi wala man tayong sapat na malaking tulong na ibibigay sa kanila, kundi sa pamamagitan lang po ng ating magagawa ay gagawin natin mga kabindors upang makatulong po sa kanila. Ano yung niluto mong ulam, Chris?
Gulay po. May sardinas.
Ah, sardinas na may malunggay. Ay, masarap yun. Sustansya yun. Kasi may malunggay. Napakasarap yan.
Ayan, maganda na dito, Chris. Kinakailangan na ano, yung mga ano mo, yung mga iba mong gamit, yung mga lininisan mo, dito mo isabit sa mga, yan o, pinalagyan ko dito ng mga sabitan, pako. No, diyan mo isabit siya para malinis na tulad ng kawali. Kung may kawali, kaldero, pwede yan dyan isabit yung malinis na para paggamit mo. Ito, tulad to, itong sandok, pwede naman to dito, oh. Pag malinis siya, pwede mo siya isabit. Ayan naman mga kabindors, magtataka kayo yan na ano, naka ano dyan. Eh, pansamantala lang isinapin yan dyan kasi mahangin. Itong may ano, may putik. Hindi pa yan ilinagay, inano lang, panangga lang sa hangin. Tara na, Ate Marley. Kain na. O, nakaluto na si Chris ng ano, gulay. Ito, may gulay siya dito na pagkain. Inayos na namin dito yung ano mo, oh. Ayan, oh. Maayos na. Mayroon na kayong saingan dito nasa taas. Kaysa nasa baba ang saingan. Mas ano na yan dyan, maganda na. Kasi nakatayo ka na lang habang nagsasaing, nakatayo na lang, hindi na nakaupo. No. Sige, dito oh, sa upuan mo.
Yan, may gulay si Chris na ano, oh. Malunggay. Malunggay at saka papaya.
Wow.
Mag-sign ka, ilang balik ka na mula kaninang umaga hanggang ngayon sa lubid? Ha? Hindi, mag-sign ka sa kamay mo kung ilan. Lima. Nakalima ka na. Balik dito. Ah, very good. Sige, yan ang gagawin mo lagi para ma-practice ka. Kasi meron kaming ano, noon tinutulungan na matanda, hindi nagpa-practice talaga. Eh, lagi lang nakahiga. Eh, ngayon, hanggang ngayon, mga ano na siguro, mga 2 years na, hindi nakabangon. Hindi gumaling. Ikaw naman, siyempre, kailangan mo gumaling, ano? Eh, gusto mong gumaling para masubaybayan mo pa yung mga anak mo sa kanilang paglaki o pagtanda.
Ayan, Timerly. Dito, nilagyan ko yan ng mga pako. Ayan, oh. Dito mo isabit yung mga, ito, yung sandok. Pwede dyan. Ang, ano, kung anong dapat dyan isabit, dyan mo na isabit. No, yung mga nilinis na nagamit. Ito, may mga pako dito. Ayan, oh. Pinalagyan ko ng pako. Para kung ano ang isasabit mo dyan, dyan mo na isabit. Para hindi, ano, pagkahiwa-hiwalay. O kaya, kung gagamitin, kukuha ka na lang dyan. Diba? Ayan. Ayan, salamat po sa inyong hindi pag-skip ng aking ads. Malaking tulong na po ang inyong naibahagi itong aking maliit na channel.